Alam nyo ba na ang simpleng abokado ay isa sa mga pinaka-healthy na pagkain sa buong mundo? Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang benepisyo, kaalaman, at fun facts tungkol sa abokado para sa ating katawan at kalusugan. Siguraduhin na tapusin nyo hanggang dulo para malaman kung bakit ito tinatawag na superfood. Una, mayaman ang abokado sa healthy fats. Ito ang monounsaturated fats na tumutulong sa pagpapababa ng bad cholesterol at mabuti para sa puso. Trivia one. Alam mo ba, ang abokado ay tinatawag ding alligator pear dahil ang balat nito ay magaspang at parang balat ng buwaya. Ikalawa, maganda ito para sa ating puso dahil mataas ito sa potassium, nakakatulong itong i-balance ang blood pressure at pangalagaan ang tibok ng puso. Trivia two. Alam mo ba, ang abokado ay isa sa iilang prutas na mayaman sa protein at healthy fats. Hindi lang puro carbohydrates gaya ng ibang prutas. Ikatlo, puno ng fiber ang abokado. Nakakatulong ito sa maayos na digestion at nagbibigay ng pakiramdam na busog ng mas matagal. Ikaapat, sagana ito sa bitamina at mineral tulad ng vitamin C para sa immune system, vitamin E para sa balat, vitamin K para sa dugo, at B vitamins para sa enerhiya. Trivia three. Alam mo ba, ang pinakamalaking abokado sa Guinness World Records ay tumitimbang ng halos two point five kilograms, parang isang buong baby watermelon. Ikalima, nakakatulong din ito sa kalusugan ng mata. Dahil sa lutein at zeaxanthin, napoprotektahan tayo laban sa cataracts at macular degeneration. Trivia four. Alam mo ba, kapag pinagsama ang abokado at kamatis, mas dumadami ang nutrients na nasisipsip ng katawan dahil sa kombinasyon ng healthy fats at lycopene. Plus, ika-anim, mainam ito para sa mga gustong magbawas ng timbang. Dahil sa fiber at healthy fats, nakakatulong ito para hindi tayo madaling magutom. Ikapito, nakakapagpaganda ng balat at buhok ang abokado. Dahil sa vitamin E at natural oils, nagiging moisturize ang balat at nagiging mas makintab ang buhok. Trivia five. Alam mo ba, sa Mexico araw-araw ay tinatayang thirty milyong abokado ang nakukonsumo. Grabe, halos hindi mauubos ang guacamole doon. Ikawalo, mayroon itong anti-inflammatory properties. Nakakatulong ito para mabawasan ang pamamaga sa katawan, lalo na sa mga may arthritis. Ikasiyam, magandang kasama ang abokado sa pagbubuntis. Mayaman ito sa folate na mahalaga sa pagbuo ng nervous system ng sanggol sa sinapupunan. Trivia six.
Alam mo ba, ang abokado ay tinatawag na fertility fruit sa ilang kultura dahil konektado ito sa reproductive health at folate content. S I kasampo na ito ay tunay na superfood. Puno ito ng nutrisyon na swak para sa kahit anong diet, kaya perfect na idagdag sa ating araw-araw na pagkain. Ang abokado ay hindi gulay kundi prutas at classified ito bilang isang berry. Unang lumago sa Mexico at Central America at tinatawag din itong alligator pear. Maraming klase ng abokado, pero ang Hass avocado ang pinakakilala. Mababa ang asukal nito kumpara sa ibang prutas kaya safe para sa mga diabetic. Nakakatulong ito sa absorption ng nutrients lalo na sa fat-soluble vitamins A, D, E at K mula sa ibang pagkain. Ang avocado oil ay pwedeng gamitin sa pagluluto at mayaman sa antioxidants. May magnesium ito na nakakatulong magpababa ng stress at pamparelax ng muscles. Tulong din sa pagpapatibay ng buto dahil sa vitamin K, phosphorus at calcium. Maganda sa utak at memory dahil sa omega three at folate. At higit sa lahat, napaka-versatile nito sa pagkain. Pwede sa shake, salad, guacamole, palaman sa tinapay, o simpleng kainin na may gatas at asukal gaya ng estilo ng mga Pinoy. Kaya kung gusto mong maging mas malusog, isama mo na ang abokado sa iyong diet araw-araw. Ngayon, gusto kong itanong, ano ang paborito mong paraan ng pagkain ng abokado? I-comment mo sa baba. At syempre, huwag mong kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang health tips at videos tulad nito. Salamat sa panonood at lagi nating alagaan ang ating kalusugan.